Si Mister Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino.
Ah, ako, wa- wala akong nakikitang indikasyon or characteristic ang ah, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na masasabi kong leaning towards or leading towards dictatorship. Diktador ba yung minumura ka? Ang tatay mo sinasabi kung ano-ano tatanggalin, i-exhume, tapos itatapon sa West Philippine Sea? Uh, itathreaten ang buhay mo, itathreaten ang wife mo, itathreaten ang Speaker of the House, ang nagkapinsan mo.
Isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Every time nagkakaroon sila ng rally, ang ang pinakapunto nila is sirain yung isang pagkatao. Hindi lang yung polisiya, pero yung pagkatao ng isang individual tulad ni President Bongbong Marcos. Tapos wala siyang ginagawa directly. He has all the power at his disposal and yet he has doing nothing. In fact, ang mga response niya is so diplomatic. Characteristic ba yun ng isang diktador? I don't think so.
Sabi niyo, um, hindi kayo sumasang-ayon sa lahat ng sinasabi sa entablado. Ma'am, si Pangulo kasi mismo yung medyo <laughs> strongly worded yung mga speeches and usually against sa, ka- sa, sa kabilang panig. Ah, yun ba yung inaayawan niyo or hindi niyo inaagrihan?
Ah, siguro may dahilan siya kung bakit ganun yung salita niya.
Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanila ang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy. Walang ikukumpara sa ating mga kandidato.
Ano po yung reaction mo on the dictatorship statement ng tatay niyo po?
Ah! Di ba ako man tong diktador? Ingon sa mga, ingon nila. Ingon nila, ako tong ah, diktador. Ako to, sir.